Kargado mga karabas ni Pings G. May ang karga ng baterya, sabi niya. Rin, rin, rin! Oy! <laughs> Wala mga wala. Hindi, wala. Oo, ano mo lang yan.
Idikit mo lang kap yung drop pula dyan.
Dikit mo lang. Turo mo bagwis. Turo mo kap.
Ay, wala mo naman tubig to.
Yon, thank you po kay Ma'am ano.
Ya?
Oh. Yun.
Wow, brand new ah. Ito parang nagamit ah.
Thank you kay ano, kay Brad.
Ma'am Nika.
Ma'am Nika?
Kay Ma'am Lancy at kay Ma'am Nika, lahat ng ano.
Lanse.
Harabas Warrior. Ito ikapon na ikaw.
Ah! Ah!
Walang halo yan?
Wala.
Bago may gin pala ito, no? <laughs>
Mandaraya.
Wala yan, Ma'am Nika, ay Ma'am ano. Ma'am Lancy Jean. Red Horse Kid man. <laughs>
Kampra, Brad, unang biyahe pa lang. Sakit ganito ko, kapoy.
Kaya mo yan? Naiyak ka lang.
Maraming salamat kay Ma'am Lancy Navarra sa binigay niyang tubigan.
Lalo na yan lahat. Pili mo lang
Kap, pinapili mo Kap yung pangulam natin?
Hindi. Pang ano yan?
Tubig po ay. Mga karabas.
Harabas, palit daw si Bagwis sa isang araro.
Pagtapos ni Bagwis, ako naman.
Si ano naman, Bagwis naman ang sa araro ni Pings G.
Bagwis na mag-operator sa bangka niya, no?
Lapit ka na sa lambat, malapit sa lambat.
Lapit lambat ha, lambat ha, mag-ilaw ka pag kailangan ka sa lambat.
Anong makina yan, Brad?
Kubuta.
Ayun, kay Nunoy, ano yun, ano? 430?
Ha?
Kay Nunoy 430.
Terte? Delikado yun. Wasak yun, madanan. <laughs> Pangalawang ano na mga karabas.
Ay, ito yung magandang makina kay Brad Jimar. Ang makina niya, no? Yung Kubota, tatlong piston. Ah, Brad.
Kubuta ito mga karabas, tatlong piston. Pag nabala yung isa, dalawa na lang.
<laughs> Pag nabala yung isang piston, dalawang piston na lang. Ay, mga karabas, ginipili ni Kap yung sapsap saka yung mga isdang maliliit. Ang ginipili niya hipon para pang ulam namin mamaya. Ano, Kap? Kan din pala, Kap, kasama rin pala yung dilis, oh.
Tama naman.
Oh, to. Mga karabas, dilis sama rin sa sakag. Ano, kaya pa, brother? Ay, kala ko si brother Nunoy.
Nasiraan ako sa ano? Sa cruising Calamba. Nagpalit ako ng makina.
Okay, kaya naman pala natagalan kayo.
Nagpalit ako ng 4DR7. Kaya medyo nagtulin.
Ay, may sapsap pa, may talakitok ko, mga karabas.
Si Bagwis mga karabas na ano?
Na ano?
Na balao.
Lako po, hindi na makabalik yun.
Nagtawag ng rescue. <laughs>
Ay, kalaki ng hipon ng Karabas oh.
Nabalaho.
Kalaki oh, hipon.
Okay.
Kalaki.
Uy. Help me.
Oy, marami rin pala.
Help me daw.
Help me. Naku po! Ay, balita ko brother, nasiraan ka raw. Sabi ni Brad Cot.
Sirahan nga.
Nabalaho.
Wala ako doon.
Patay, ngal-ngal na. Kap, gutom na si ano, Bagwis.
Kaya.
Sabi niya, nasiraan ka raw sa may bandang cruising.
Sabi niya.
Oh.
Ako, nasiraan. <laughs> Siya nabalaho.
Naku, dalang kahoy, brother.
Aroy, kaya parang ka.
Aroy, dalang kahoy.
Bayin ba yan magraro?
Coach. Peng, saan mo Peng?
Naku po, hindi niya na may taas. Gutom na.
Peng, ang kahoy kunin mo, ang kahoy. Oh, tigas na to.
Naku po, patay tayo dyan. Hindi niya na may taas. <laughs>
Mabigat na, di kahoy pala.
Tingnan natin kung may huli o wala.
Ano ni, dulis? Mga Karabas, tulungan natin si Bagwis. Medyo nakalimutan niya ng pagmamahal. Ay, pagmamahal.
Kita ko kan, Peng. Yung ulihan. Oh.
Hindi mo kayang bilangin ng Pengs.
Abay, makakabuhay na pala ito ng ano?
Ng balaw.
Ng isang pamilya.
Tabo, Pengs.
O mga Karabas, huli ni Bagwis oh. Yan.
Eh, yan.
Yan.
Okay.
Tayo kay Brad Jimar.
Lagid.
Ha?
Ay,
Wala.
Yan, yan.
naku po, may walo-walo.
Sawa Brad, bigay mo kay Pengs di.
Ay, wag ko yan.
Wala, walo-walo yan, Brad.
Baka ang kamera.
Peng.
Ha?
Baka matapon yung kamera.
Oh, dito na.
Walo-walo.
Oh, mga Karabas, huli ni Brad Jimar.
Naglawit na.
<laughs> Kadami-daming magaya, tiyan pa. <laughs>
Ang dami magaya, eh, tiyan pa eh. Brad, oh.
Tanggalin mo walo-walo.
Oh, tanggalin ko yun, baka mag-trip lag si Bagwis kag si ano. Ay, okay na yan.
Ubus to.
Kaya nga.
<laughs>
Hindi ko nga ginagalaw. Okay.
Ayun bro.
Ano?
Lahi, Brad. Huwag mo ano sa kanila, baka mag...
Hmm. Ang huli ni Bagwis.
Uy!
Bago ni Boy Pitik.
Oh, kala ko sa'yo lang eh.
Ha?
Ay, ay, ay!
Ubus yan.
Ah, patingin.
Takot yan eh. Kaya hindi ko nga ginaano.
Brad, sabi niya ito yung huli ni Bagwis, sabi niya.
Eh, huli na ni Bagwis yan?
Huli niya yan?
Wala problema yan.
Naku po.
May giveaway pero butiti.
Ibig sabihin walang huli si Brad Jimar dyan.
Wala.
Ate kami dito.
Yung malaki lang ang tiyan.
Yung malaking tiyan.
Roger.
Gumaya sa akin eh.
Ano?
Ginaya sa akin, malaki ang tiyan.
Sabi ko kay Pinggoy, itong ano, bukas dahingin namin. Sabi niya, marami pala ito.
Dingin.
Kap, ihalo mo yung tukto, yung sap-sap sa katalakitok.
Sapsap.
Oo.
Aroy, isa kayong butite.
Daingin nyo raw ito bukas.
Oh.
Daingin pati ito.
Daingin nyo ni Kapitan.
Oo nga kaya.
Pati ito. Hindi siya wala pwede daingin.
Alin, ginadaing ba yan?
Oo.
Ang hipon?
Oo.
Ngayon ko ba makita?
Uy, Roger.
Gidaing to sa Iloilo.
Roger, <laughs> pudi ay.
Roger Pagong. Ang pawis ni ano ni Brad Bagwis oh. Tagaktak.
Tagal ako doon na blaw.
Balaw.
Ah. Ay binagkang ng gulong palit.
Oo, nagpalit pa ng kwan eh.
Ah, kita mo siya nga palit oh.
Makina eh. Siraan ako sa ano?
Oh.
Sa cruising Calamba, mga karabas.
Kita mo yan.
Pinalitan ko ng malaki.
Bukas daingin natin ito bukas.
4R7.
Hindi. Wala guys na pwede ito daingin.
Ay, bipitek. Wait ng tahimik.
Yung mga alas pwede na ginadaing ito sa Iloilo.
Kamu ka, punta ka ba sa Iloilo? <laughs>
Punta ka daw, Peng. Ito nga makita ng daing na hipon.
Sa Manila?
Iloilo.
Medyo maliit mga karabas. Pero goods na yan.
Di sama natin sa pag-isa no?
Pwede na ito kaysa wala.
Sa wala.
Mas maliit pa yung kinilaw natin kanina. <laughs>
Hindi less. <laughs> Plato, bagwes. Yung natin. Uy! May tuko si, mga karabas si Prince G may ano?
Limitador.
Libintador tapos may tuko na laga. <laughs>
Roger.
Kalap ko garip-garip. Garip-garip.
Prince G, ano ba yan? Ano ba yan? Gutom o busog?
Gutom.
Kabag.
<laughs> Kabag.
Kabaga niya sa pagtulak kanina mga karabas.
Ano yan Brad? Lutong ano yan?
Ha? Malutong bahay lang.
Lutong bahay. Lutong kusina.
Kasi mga karabas, mga pangpalakas at pangpakapal ng muka. Mga burit-burit dyan. <laughs> Sa kilid-kilid. <laughs>
Ayun, mga karabas, habang nagapili sila Kapitan Bugo si Prince G. Si Boy Pitik naman naghahanap ng wala. Ewan, kung anong hinahanap nun.
Ano?
Doon, nagpapangilaw kap ng kwan.
Limango?
Alimango siguro. Sana Boy Pitik makahuli ka naman dyan. Mga 3, 4, 5, 6. Ay, 5 lang pala. Mga karabas para tigisa-isa kami. Habang sikap nagapili ng pangkilaw. Jumping salad.
Karabas, salang na.
Ibagis yung ano?
Pagol na yan.
Nagligid na.
Gigit.
Oh. Halo-halo na mga karabas.
Sino mo ko? Marami ito ko. Sabihin ko, tama na? No? Amen, kap, amen.
Oh, konti lang.
Ano iba sibuyas? Kops? Ano ko? Sibuyas sa ano, no?
Oh, luya.
Yan.
Yun, ang karabas na nandyan sa Iguan. Boy Pitik. Boy Pitik, saan ka galing?
Diyan lang, nag-ilaw-ilaw.
<laughs> Uy, lubog, katig.
Malaki ng ano dun oh.
Nang.
Sugpo, hindi ko mahuli-huli. Walang sibot.
Aroy.
May sibot ka na.
Sayang. Sayang, payat yun. Uy. May karwasan siya. Karwasan.
Oh, dami rin pala eh.
Kap, buwasan mo kap, buwasan mo kap.
Ikaw na yan. Hugasan wings.
Dami rin pala.
Pabol.
Uy. Oh, ito. Dawat-dawatan. Wala pa.
Ay, ano ba yun?
Sige, ito na.
O, sige, ito na.
Ang hipon.
May sibot ako, huli eh. Kagulo man sila sa loob. Mo.
Oh, tama na to.
Mukhang bitin tayo.
Ay, kilawin pa, no, Brad.
Nalo na. Halo-haluin muna. Sabay takip. Usok ah. Sabaw, kontrolin mo ah.
Balik na sa biyayan.
Yan.
Sige pa, sige pa. Yan. Ano?
Saan ang ano yan?
Okay na bago siya ano.
Balik sa biyayan.
Tabo.
Ito. Ay, talimusa.
Yun, may anong sapsap.
Tuloy.
Ano?
Saan yung tabo?
Ito kap.
Brad, tama na yan, sabaw?
Ano ba yan? Sinigang?
Ginisa bago yung sabawan.
Oo.
Ano yan?
Dagdagan mo na konti, Brad.
Mukhang bitin nga.
Nahibon?
Yan.
Jumping salad.
Salad na jumping. Wow, paborito ni Bagwis. Andito, Bagwis. Yung paborito. Lagyan mo ng asin.
Eh, ito na, Mar. Yan.
Di pa, konti pa.
Kunti.
Hop, tama na. Dali, ano.
Ha?
Talon-talon to.
Oh, one.
Sige.
Mga karabas, suka.
Sige.
1, 2, 3!
Grabe. Kala mo, mantika eh.
Ayun ang mataba, Mar.
Lintikan. Hindi kalugin doon. Para mag halo sila.
Mar, taba, ano kalaban ni Jemar? Taba yun eh.
Wala.
Ano yun ah?
Kunti lang yung mantika.
Ha?
Ayos lang yan.
Hindi niya nagits.
Ginisa lang yan. Ano bagwes?
Tingnan natin kung...
Haha! Ito talaga ang tunay na ano?
Jumping salad yan.
Salad na jumping.
Eh, mga buhay pa man yan.
Sarap yan.
Ay,
Jumping salad nga eh.
Jumping salad na eh.
bagong ba lang?
Ga-jump, ano eh.
Sa Ilocano yan. Habang bawang mata yan sa loob na ng tiyan.
Ay, ay.
Uy.
Uy.
Coach, tingnan natin to yung...
Uy, nag-usap-usap na. Tikman na ni.
Pigs, huwag ka muna dyan magtingin.
<laughs> Baka maubos.
Ako lang nagalo.
Hindi ako na nagbuhos.
Sarap.
Sabor.
Uy.
Uy! Mar, tama ka sabi si Mar, tabur Mar eh.
Sabor. Ganun pala yung sabor. Ah, tikim.
Uy, grabe pagkatikim mo eh. <laughs>
Asin.
Ano?
Ayos, ayos.
Ayos. Wow!
Thanks. Saan ka? Dito ka.
Kain time, kain time.
Umpisa na. Kain tayo mga karabas.
Wow, sarap.
At magandang gabi.
Nak, tipid mo na naka sa ulam ha.
Sariwang sariwa.
Baka lang karabas.
Daw?
Ay, tap.
Ah,
Oh.
Sarap.
Isang hila, isang bungkus ah. Karagata na pala to.
Ah. Uy, nadali ko talaga ang ano. <laughs>
Kain tayo mga karabas.
Sarap.
Sabaw, sino man gusto ng sabaw dyan? Kap, itong ano. Kain po tayo mga kaharabas. Sabi niyo mahangan laman, di ba?
Mga karabas, kain po tayo. Ulam namin, oh.
Sili,
Hipon.
Hindi, Brad.
Brad.
Wala yan.
Yung huli
Hindi yan lagyan.
Wala ta?
ni Bagwis.
Saan sili mo, Pengs? Paabot mo, Pengs.
Alam mo rin kung siniro.
Alin? Ay, pala, sili pala.
Allergy dyan eh.
Yung sili ni, yan, Bagwis.
Tama lang yan.
Ah, isang biyahe pa. Kasi naka dalawang biyahe sa ano, sa Sakag, mga karabas. Dalawang biyahe din sa ano eh. Pagkain.
Oo.
Ay, paano kami isang biyahe lang?
Ha? Isang biyahe. <laughs> Abo pa?
Bo, suabe.
Kanin pa? Brad, kanin. Kap, kanin.
Meron pa. Sobrang sarap mga karabas ng kinilaw. Napaiyak ako eh.
Ito sarap. Nga.
Parang inaway ako na Iping si Jay.
Angang.
Hmm? Nga. Yum, yum.
Ako nagbiritay na.
Hmm?
Nagbiritay.
Maliit ang hipon ngayon, Brad, no?
Sino?
Sino?
Bino, no?
Katagal natin hindi na nakag. Dapat malalaki na to eh.
Kung tayo ng kapanakag. <laughs> Dami rin kasi nagkapanakag mga karabas.
Inubos na nila, no? Malalaki? Hmm. Bahura. Kain ng bahura.
Ay, ano yan? Dungo yan.
Hmm.
No?
Kambal.
Ay, kambal ba?
Uy, Kap. Huwag naman ganyan, Kap. Naiyak na ako eh.
Hindi ba sayang yan?
Sabay kinilaw.
Saing ulit bago.
Ay, yung ano? Kap, sayang uli ah. Maya.
Kaya pala hindi makahalos makakakat kanina. Payat. Medyo matagal-tagal pa ito mga karabas.
Ayun mga karabas, ay katapos na rin halos kumain at medyo nilalamigan na, kaya pagpasyahan namin na hindi muna kami mamayang madaling araw na kung makagising ng maaga.
Oo.
<laughs> Mamayang madaling araw kami magtulak. <laughs> Kasi kinalamigan na kami lahat. Ayun, mga nakapagpisto na matulog. <laughs>
Mga karabas, hindi lamigin ng itlog.
Wala.
Gandang gabi, mga karabas oh.
Nilamig na kami. <laughs>
Nakapisto na.
Yan si kasamang coach matutulog.
Bantayan ko yung kusina mga karabas. Baka umusok na naman eh.
Baka mawala.
Hindi, baka umusok na naman eh. Delikado.
Si Bagwis mga karabas, siya nakapisto.
Dala medyas nila pa ako.
Kamidyasan.
Kaya pala.
<laughs> Yung isa doon, no? Balandra, basa. PSJ.
Thanks, Jay.
Oh.
Nakatulo, nakasombrero na nakakon na.
Naka ano na yan. <laughs>
Parang malaban sa gira. Yung mga ano baga, yung
Si Kapitana, si Kapitana.
Ayun na, nakaunat na.
Ayun. <laughs>
Wala na punas-punas kay Rabas. Tuyo rin ay.
Ganda ng unan niya, oh.
Tuyo rin yung pagbagulungan.
parang hindi yata dahilan ng lamig, kundi na ako mabusog kasi mga karabas. Mabusog. <laughs> Kaya mahirap maggalap. Pero mamaya, ano kami, mga baba.
Baba, ikaw hindi lamigin ulit.
Hindi lamig yan. Kung madaling araw magising, baka alas 7 na.
Ano tayo magbaba? Gisingin ko kayo.
<laughs>
Alas 6, alas 7.
Ay, sumito dito ako mga karabas.
Kap.
Ano oras kayo bumagba? Baba.
Mga alas 3, Kap.
City Kap.
Gisingin mo kami ka alas 3, ha?
Ano ba eh? Diyos ko po.
Sige. Saan namin yan?
Oo.